Naalala ko pa, nung ako'y nagtapat ng aking nadarama, na baka ang puso ko'y nahulog na sa punong mangga at ako ang bunga. Ikaw ang lupa. Ngunit kaysa saluhin mo ko, ang malamig na sahig ang sumalo. At sa dulo'y para akong paminta na nadurog at nagkapira-piraso. Sa malamig na sahig na ito, para akong sumali sa larong pahabaan ng pasensya. Dahil ako'y naipit sa mahabang linya ng mga sasakyan sa gitna ng EDSA. Urong sulong ako at panay takbo. Sa tuwing nakikita ka, para akong sira. Parang may dala kang mahika na sa isang kumpas mo lamang o paghingay, maaari nang sumabog ang puso ko. Maaari na akong atakihin sa puso. Ganun pala ang magmahal. Ganun pala ang pakiramdam ng nagmamahal. Na kahit gaano pa kasakit, na gaano ka pa di gusto o di gusto ng taong mahal mo, patuloy mo pa rin siyang mamahalin kahit sa malayo. Nakatatlong nobela na ako at ikaw palagi ang bida sa bawat kwento. Ngunit sa huli, di ako ang kapareha mo. Sa kwento man o sa realidad ng mundong ito, ano kaya ang pakiramdam na mahalin mo rin ako? Ano kaya ang pakiramdam na maging bida sa kwentong ito? Ano kaya ang pakiramdam na tugma ang tono o pagkumpas ng pyesa ng tibok ng ating puso? Ano kaya? Ano? Puro na lang ano at paano. Hindi ba napapagod ang puso ko kakaasa, umasa at patuloy isipin kung may pag-asa? Ngunit wala talaga, dahil ang hirap pala talagang turuan ng puso. Ang hirap palang pilitin na magustuhan ka. Ang hirap palang mahalin ka. Ang hirap palang umasa. Ang hirap. Pero mahal na mahal kita.